Kaya nandyan po yung huling usapan namin ng nanay ko bago siya nawala. Kaya mahalaga po sa akin yun.
Oh, naku. Mga boss, ito nga pala yung naiwan na cellphone sa ating jeep. Ang totoo niyan, hindi po ako nakakitang una na nasa jeep natin yan. Ang una nakakita niyan ay yung tricycle driver na nakasunod sa atin. Ang sabi niya ay ano, ah, boss, may cellphone dito sa likod, baka makuha ng pasahero. Buti at uh, wala pang uh, nakasakay noon time na yon. Tapos syempre tayo ay naka-signboard na, may bigla, may mga sumakay na rin eh. Buti na lang at uh, sa S M lang ang mabano ng ating pasahero. Kaya yon, uh, inhatid lang natin sa S M at tatagpuin na natin sa Tanauan yung nakaiwan ng cellphone. Pero sabi nila ay sila lang daw ang pupunta dito sa may Llanas. At yun nga, nandito tayo sa may uh, Llanas. Kasi ang sabi nila ay sila na lang ang pupunta rito. Ah, hello. Oh, kita ko na kayo. Naglalakad ba kayo? Oh, sige. Ayan. Dalawa.
Buti po nakuha niyo. Salamat po.
Ako'y babalik niya sana ng Tanauan. Okay lang, nagbibideo ka.
Okay lang po.
Ah, ito na. Tayo, tayo.
Salamat po.
Hi, ate.
Kaya ako dun sa nangihingi, na, nabitawan ko po yung phone ko.
Ah. Okay na.
Kuya, nandyan po yung huling usapan namin ng nanay ko bago siya nawala. Kaya mahalaga po sa akin yun.
Oh, naku. So, ayan. Susoli natin kay ate. Ano, ate, pangalan mo?
Thank you po. Siya po, siya. Thank you so much po, Kuya.
Okay, okay.
Hindi po kayo yung nakapulot. Kanina po. God bless po. Salamat po.
Ah, sige, sige. Ingat kayo, ingat, ingat.
Ingat po kayo ha.